Luto na. Ayan mga kabeshi, kakain na din ako. Mm.
Ayan si Mami Janet. At dumating na yung order na chicken.
Yes, na manok. Tayo pang fried chicken para bukas. Pero mamaya ay mamarinate ko na, Daddy.
Apat na malalaki, no?
Yes, malalaki iyan.
Yes, so.
Wow, lalaki, salamat. Bayaran mo na, Mami.
Uh, magkano nga po lahat?
<laughs> Ayan po.
one six twenty-seven.
one six twenty-seven fifty.
Bali, pumapatak na ilang kilo yung apat na malalaki.
Mahigit dalawang kilo.
Ah, sabi ni Nanay one point five.
Malalaki. Mas maganda naman yung ay kuwan, yun yung dumating sa akin dahil yung mga order ko ay wala na yung mga ganoong ah
Size.
<laughs> Ayan po si Mami. Sabi ni Nanay masyado daw.
Si nanay nagko-compute.
Masyado daw madami.
Oo.
Gawa ng sabi naman
Kaya po si Mami, binayaran na. At imamarinate mo na, Mami.
Ah, ay mamarinate na natin, Daddy.
Ah, ayan.
Dalawa po.
Wow, lalaki.
Bakit, Daddy?
Oo, ako na magtatadtad mamaya.
Ah.
Marami na. Ayan, ay dalawang bilao na, oo.
Dalawang bilao ang target natin.
Ay, lalagyan pa ng harina na isang sako.
<laughs>
<laughs>
Isang kilo lang daw, sabi ni ate.
Ah, isang kilo.
Si ate.
Isasawsaw lahat para crunchy pag kinagat mo, may harina.
Ay, order na rin ako kay nanay ng mamaya na, ano.
Kahit mamaya na siguro. Oo, at baka lumamig yung ininit mo kay Bobby.
Ay, oo.
Si Bobby maliligo.
Magpapaligo ako si Bobby.
Oo, maligon gagamitin ko yung inita.
Okay.
Ito po si Bobby. Masama na ang loob at maliligo na.
Ilalagay, Daddy.
Sa table lang muna.
Ayan mga kabeshi, bale, magmamarinate na po ako ng chicken ngayon. At uh, naka-frozen lang siya, kaya kailangan ko munang uh, ilabas bago po namin tatadtarin ni Daddy. Habang nag-aantay kami, ako po ay mamimili na ng ingredients ng ating chicken, fried chicken. Ayan po si Daddy at sasamahan ako sa namamili ng mga iba ko pang ingredients. Konti lang naman.
Basta, mami. Wala.
Ah, sige. Kami po ni Daddy lamig na lamig. <laughs> Kaya paras kami naka-jacket. Ayan, pupunasan lang daw ni Daddy yung e-bike.
Ito na, ito yung bagong laba.
Ah, ah.
Kaya pwede mo na itong upuan.
Sige. At ang bibiling ko lang ay harina, bread mix. Dahil yung pala naubusan si nanay, kahapon man din ay binalik ko yung bread mix. At saka bibili na rin ako ng kalamansi. O pwede rin yung lemon. Let's go po. Binigyan niya ako ni Daddy ng upuan dito. Ay, hindi kaya malobat si tatay, Daddy.
Hindi naman.
<laughs> At yung dalawa, Daddy, ay sakto, tulog na tulog. Kaya ngayon ako ibibili. Tulog na tulog. At na kami nag-e-bike na lamang, hindi na kami humiram ng motor dahil baka umulan ay. At least ito po ay may pandong, oh.
Oh, talagang mga fresh na fresh ang mga ano, Daddy.
Ito may dito, magtanong ka.
Ah, sige. <laughs> Lapit lang pala ng ating bibilhan. <laughs> Akala ko naman tayo malayo. Yung pala.
Akala ko eh, sa isang kanto, eh, naalala ko meron nga pala dito malaki.
<laughs> Pwede rin dito, han eh. Ah. Kompleto na rin pala dito sa inyo at meron na rin kompleto. Ay, may kalamansi dito, Daddy. Magkano po yung kalamansi? one hundred? one hundred, Daddy.
Ah?
one hundred.
Ang ano?
Kalamansi.
Ang isang kilo?
Isang kilo? Isang kilo, one hundred. Ay, wait lang po. Tatanong daw niya. Meron po kayong bread mix? Ah, ito po, ano? Crispy fry. Saka po harina, meron po kayo. Isang kilo pong harina. Yun po ay mga sinabi sa akin ni Ate Ini. At saka daw ito, tatlo.
Ayan si Mami. Nabili ng harina. Malaki po ang grocery dito. May mga gulay-gulay din. Magaganda. Kaganda nga naman ng carrots. O katulad nung nabili ni tatay. Grabe. Parang plastic. Gaganda nung, <laughs> gaganda nung carrots.
Kinis na. Isang kilo.
Iya.
Isang kilo po ano? Isang kilo, Daddy.
Check mo nga kung kalahati kung madami na. Tabing highway lamang ito. Buwan yung Alpha Mart. Sa seven lang yung kay Mader ah. <laughs> Sobrang lapit lang namin. Papang marinate lang po eh. Baka pwede na ang kalahati. Madami na o ano. Madami na yan, Mami.
Kinaisa.
Ay sige po. Isang kilo na po. Isang kilo na raw. Kaganda nga naman ito.
Po, nagma, nagmura na daw yung kalamansi.
Walang kasi, walang kasira-sira.
Bago na. Bagong bagsak. Magkano po ang patatas? one forty din po.
Ayan na si Mami. Kompleto naman.
Sabi ni ate. Oo.
Lalayo pa tayo, kompleto na pala dito. May mantika naman si Mother, madami.
Oo.
Let's go. <laughs> Ikaw na mag-drive.
Kaya nga eh.
<laughs>
Yan, binuhol ko lang at lalagay ni Daddy dun sa basket. Thank you.
Yung, yung pick up mo nasa likod, dito nasa unahan.
<laughs> At dumiretso ulit kami ni Daddy. Yan, ah, kami ay titingin ng merienda. Ano kaya makakain natin, Daddy? For sure ay matigas pa rin yung manok at frozen na frozen pa.
Oo nga, mamaya pa yun, Mami.
Oo.
Yung mga ganyan, ayaw mo.
Eto, ay. Hindi masyado. Oh, ganda dito, Daddy, oh. Enjoy ni Bobby. Sarap ng tulog ng dalawa.
Hmm. Buti nga eh, no? Tagal, tagal matulog ni Andres.
Mm. Buti't maaga natulog si Andres.
Ayan.
<laughs> May truck. Ah, nag nagbubukas na sila, oh.
Ay.
At mamaya ay dadalhin natin dito yung mga bata o wag na.
Pag maulan ay wag na. Ano?
Wow. Nagbubukas na pala ng mga stall. Wala pa. Bago pa lang, oh, may mga damit pang bata, oh. Pandesal.
Yung iba ay ang periyahan ay mga one month before, one week before.
Oo.
Abay dito ay one day before.
<laughs> Ayan mga kabeshi, grabe po. Lumakas na ang ulan. Ako'y nagsaklob na nitong aking jacket. At kami pabalik na ni Daddy. Uh, lamig. Silong muna tayo.
Oo.
Doon na lang sa minute, ano, minute burger. Para ako'y ma... Doon na lang ako magmemerienda sa minute burger.
Laking tulong talaga ito kahit maliit itong bubong ay.
Oo. Yung iba nga yung nakikita ko patigilid ay taklob.
Overall eh.
Oo. Happy Fiesta. Ito ang kanilang barangay hall. At mamaya ay may pa boxing.
Okay.
May mamaya fiesta kaya, Daddy, maulan-maulan. Honey. Ang dami rin nagtitinda dito.
Dami lang.
Dami lang. Hmm.
Hindi naman mababasa yung harina mo.
Aba.
Naka-plastic naman iyan, nakabulan.
Naka-plastic kaya lang ay. Kaya nga baka mabasa. Ay, mag-minute burger doon ay may buy one take one. Buy one take one burger na lang. Bibili ko rin si Andres, favorite niya ang burger.
Kape.
<laughs> Excavator. Yan, dito tayo. Ma-order na ako. Ang available na lang ay double cheesy burger. Kaya yun na lang po ang aking in-order. In-order ko si Mama Sonia, si Andres, si Daddy. Luto na. Ito na lang daw namin. Date na pala natin to, Dad. <laughs> Daddy, libre ko sa'yo. Favorite mo yan, double cheeseburger.
Oh. Thank you. Sarap habang mainit.
Oo, masarap habang mainit pa. Binili ko rin si Andres saka si Mother. Ayan mga kabeshi, kakain na din ako. Mm.
Hot sauce mo rin, sarap.
Mm.
Sarap yung hot sauce.
Ano? Double cheeseburger.
Mura na, no?
Mm. Pauwi na kami mga kabeshi at ako'y magsisimula na sa aking pagtatadtad. Ang gagawin ko muna ay maghiwa ako ng sibuyas, bawang at saka kalamansi.
Magtitimpla ka muna.
Ah. Andito na ako sa bahay. Andito na kami sa bahay. Sama ko nga pala si Daddy.
Driver lang talaga ako.
<laughs> Hindi, at ikaw naman ay dinate ko, Daddy. Nilibre kita ng burger. Ate, yung mga magluluto ay nandyan na, Daddy.
Ayan.
Kaya sila ang ating napili. Ba, masarap po yung kanilang luto. Talagang sold out ng kasal ni nanay at tatay.
Maraming nasarapan.
At talagang nagustuhan din ni tatay. Si tatay pa naman din ay medyo maselan. Talagang maano sa lasa yun ay.
Ah.
Ako ay nagluto lang ng pancake ay. <laughs> Sabi ni tatay, ho, hindi pa ito luto. Inulit ni tatay yung aking pancake. Ibig sabihin ay ganun siya talaga kaano sa kanyang niluluto, Daddy. Na namana naman ni na Eric, namana ni Ate Nels. Si Daddy kaya. Si Daddy rin naman. Si Ate, siya kasi Becca. Yan sila maano magluto. Pababa na ako. Wala dito. Ayan mga kabeshi. Start na po sila. Madami po. Bale, twenty-three kilos yung laman. Kasama ang paa sa buto daw ay mga twenty-seven kilos.
Andito na kami sa bahay mga kabeshi. Nandito po si Teo at manamin, bibili na kay Lola. Bili na sa Lola Nida, ha? Teo! Diyan po si na Bossing. Sino kasama niyo, Bossing? Si Ate Ini.
Wala yan laman, di tinataktakan ni Eric ay.
Alalay po ay nandito din. Dumating na din. Kompleto na sa loob. Tulog ang mga bata. Ayun si Mama. Bigay ko na to minute burger. Tulog pa daddy ang mga bata. Sinilip ko. Sayang at nandito si Teo ngayon ay pwedeng kalaro ni ano, ni Andres at ni Bobby. At si Bobby naglalakad na din. Paikot-ikot na dito iyon.
Pagkabulan na iyon.
Sige, paghabulan na. Pakakit po ni Teo. Hi, Teo! Gising tulog pa ang dalawang babies natin. Gising na si Andres. Baba na, Andres! Down!
Oo, Andres, hanap ka ni Ate Mahal.
Milo, tingnan-tingnan mo si Tess, baka makalmot ang pusa.
Kausap ni nanay si Ate Mahal. Hinahanap si Andres bigla.
Andres!
Andres!
Andres, hanap ka ni Ate Mahal.
Ate Mahal!
Kakagising.
Good mood agad. Ayun mga kabeshi, at medyo gabi na po. Natadtad na din po si ate. Sila inay. At pagkatapos nila ay ako naman. Ako po dyan ay makikitadtad na aking chicken. <laughs> Si Bobby naman ay pahikab-hikab doon na eh. <laughs> O, lakad na dito, lakad.
Naglalakad na ba?
Oo, lakad na. Lakad!
Lakad na daw sa mami.
Kita na yan.
Lakad sa mami. Lakad na, Bobby.
Si Bobby na may pahikab-hikab. Tinatamad pa yata at kakagising.
The Lord is my shepherd, I lack nothing. Psalms twenty-three to one N I V.